Panalangin sa gabi, walang kulang, walang sira, walang mali sa lugar, Panginoon kong Diyos. Sa pagtatapos ng araw na ito, lumalapit ako sa iyo ng may payapang puso. Salamat sa bawat pag-aalaga, sa bawat proteksyon, at sa bawat detalye na ikaw lamang ang nakakakita. Ngayong gabi, magpapahinga ako sa iyong mga bisig ng may tiwala, walang kulang, sapagkat ikaw ang aking pastol. Walang sira, sapagkat ikaw ang Diyos na nagpapagaling at nagbabalik. Walang mali sa lugar, sapagkat ikaw ang Diyos ng kaayusan at ganap na kapayapaan. Patahimikin mo ang aking isipan, ayusin mo ang aking damdamin, at panariwain mo ang aking pagod na katawan. Kung may sakit, magdala ka ng kagalingan. Kung may kalituhan, magdala ka ng liwanag. Kung may pag-aalala, hayaan mong dumaloy ang iyong presensya. Idinedeklara ko ang gabing ito, ganap na kapayapaan, banal na proteksyon at mahimbing na tulog. Ang aking tahanan ay nasa ilalim ng iyong pangangalaga. Bukas, ako'y gigising na panibago, pinapatnubayan mo at sinusuportahan ng iyong biyaya. Sa pangalan ni Jesus, Amen.